Kailangan na po natin magkaisa. Maging liwanag po tayong lahat. Pag tayo pong lahat ay liwanag na nanggagaling sa kaibuturan ng ating puso, matutunaw po ang dilim. Sa kaya po, ang hinihiling ko po sa inyo ay unconditional love. Mahalin po natin si BBM. Biktima po talaga siya ng kadiliman. Biktima siya ng sindikato. Biktima po siya ng sindikato. Marcos resign! Sandali lang po, sandali lang po. Hindi po. Huwag po kayo. Sandali lang.
Duterte ka, bakit binabanggit mo ang BBM dito? Ha?
Sabi ko, paalisin na natin siya.
Bakit binabanggit mo ang BBM?
Mga kasama
Ano po nangyari?
Kahit po ipako niyo ako.
Hindi siya biktima! Duterte kami!
Lahat po tayo ay
Marcos resign! Marcos resign! Hindi kami! Kami ay
Hindi siya biktima! Si Marcos nambibiktima! Mali ang sinasabi nito! Mali ka! Kailangan malaman ang katotohanan! Alam parang katotohanan nagpalaya sa'yo! Hindi siya biktima! Siya ang nambibiktima!
Sa'yo! Lumayas ka na!
Dito
Labas na, labas na, labas na. Paraan ninyo, paraan ninyo.
Tama na, tama na.
Ano ba?
Tama na, tama na. Sige na.
Kasama niyo po ako, kasama niyo. Kay BBM ka pala ba?
Putang ina, walang gagalaw.
Nanay, mother to mother, mother.
Kasama niyo po ako. Biktima tayo na.
Marcos, hindi siya
Hindi po ako nagkamali. Ang sinasabi ko po, lahat po tayo ay biktima ng demonyo. Lumutang na po ang hell. Kailangan paalisin natin si BBM sa Malacanang.
Tama na!
Sino po kasama niyo, sister? Sino kasama niyo po dito?
Mag-isa lang po ako.
Mag-isa lang kayo. Saan po kayo galing?
Missionaries of the Divine Healer po ako. Galing po ako sa kumbento ko sa Mount Banahaw.
Anong pangalan niyo po?
Ang Bongbong Marcos, hindi dapat mahalin.
Ako po si
Bongbong, ang pangalan po niyo?
Maraming Pilipino.
Alam niyo po ang turo po sa Biblia at
Alam ko! Galing ako sa kumbento!
Magmahal tayong lahat.
Magmahal!
Ano pong pangalan niyo?
Tama na!
Mother Mary Flor po.
Mother Mary, tama na po, sister.
Hindi niyo ako pwede. Kasi nagiging mas matindi kayo. Ba't niyo ako pinatitigil?
Kasi po, alam po ninyo, mainit ang dugo namin kay Marcos.
Ganito, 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 Naiintindihan natin si nanay.
Pero sasabihin mo, mahalin namin si Marcos.
Ang lahat.
Iwanan na lang natin siya. Alis na tayo dito. Hayaan natin siya magsalita. Halina, halina. Huwag natin ulit yung Balik, balik.
Pag po kasi galit, pag galit ang ating paiiralin, wala po tayong mariresolve.
Hayaan na natin Paniniwalaan niya parang
Sige po, nanay. Ilayo mo na lang kasi baka ano. Ilang taon na po kayo?
I'm 60.
Balik na doon. Balik na tayo, balik na. Puta. Parang tanga lang yan. Sige na. Balik na tayo doon. Puta na, mga tanga dito.
Nagpunta po ako dito mag-isa.
Oo.
Ang sinasabi ko po sa inyo, magmahalan po tayo despite differences. Ang solution po ay unconditional love. Paalisin po natin ang dapat paalisin. Yes, ako po'y unang nagsasabi, paalisin na sa Malacanang si BBM. Parang awa mo, BBM, Liza Araneta, umalis na kayo sa Malacanang. Kasi biktima kayo ng malaking sindikato para pahirapan ang Pilipinas. Hindi po tayo dapat naghihirap. Hindi po dapat naghihirap ang mga Pilipino. Look at this. 1986, ganito na ang nangyari. Bakit meron na naman ganito?
Andun po kami sa 1986 Revolution. Nakipaglaban po kami sa mga katangke para po makamit natin ang kalayaan. Bakit meron na naman ganito? That's why I support Duterte. Umiiyak po ako na ang Pangulong Duterte nasa Hague. Umiiyak po ako na kinakalaban natin ang katotohanan. I know the truth. Tingnan niyo po sa Facebook ko. Araw-araw I am posting against this administration. Ay, alam ko malaki ang magiging consequence nito. Pero, hindi na po ako after my any humiliation. I am not after my personal salvation. Salvation natin ay nailigtas na tayo ni Jesus Christ. But we have to save our country. Our country is devastated. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang tangi pong makaka-resolve ng issue sa Pilipinas ay unconditional love. Magpakaliwanag po tayo. Alisin po ang puot, galit, hinanakit, sama ng loob. Pinakikinggan po tayo ng mahal na ina. Pinakikinggan po tayo ng ama.
Malinaw na malinaw, ang pinaglalaban.
Wala po
Hindi kami tanga!
Ang ipinaglalaban ko po ay ang Pilipinas. I am for Marcos resign. I am for Marcos resign. BBM, you better get out of Malacanang. BBM, you better resign. Hirap na hirap na po ang mga Pilipino. Ako na po ang nagsasabi, the religious institution, all religious institution, nananahimik lang po yan. Pero ang kailangan po natin, totoong kalayaan. Kalayaan na po sa puot, galit, hinanakit, sama ng loob. Lahat po ay may puot, galit, hinanakit, sama ng loob na. Kaya tayo lalong nagkakaroon ng maraming disaster. Kaya tayo nagkakaroon ng mga sakit karamdaman. Kaya tayo naghihirap.